Hello, hello, Sagittarius Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong weekly reading para po sa inyong October 20 hanggang 26. So Sagittarius, simulan na natin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Two of Swords. Beautiful. In the area of what you want, you have the Three of Pentacles. Lovely. In the area of what you need, you have the Seven of Swords. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, meron po kayong the Lover's card. Wow. In the area of your near future, meron po kayong Four of Pentacles. In the area of your challenge for the week, meron po kayong Six of Pentacles. Beautiful. In the area of your fortune, wow, the World card, success, completion. Mamaya pag-usapan natin to. I-like mo na yung video because this is something beautiful. Napakaganda. In the area of your divine messages, meron po kayong Queen of Pentacles. At ang outcome niyo po for the week, eto yon, mamaya sabay-sabay po natin siyang bubuksan at the end. But first, thank you muna Sagittarius for all of your donations, saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Yan lang po yung tanging paraan po para supportahan tayo. So thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. At the background of your energy, wow, Nine of Cups. Alam mo na, Sagittarius, kapag po lagi kayo nanonood sa akin, kapag lumalabas to, alam mo na na time na to for you to make a wish. So ngayon, close your eyes and make a wish kasi paparating na siya para sa'yo this time. So congrats po. So, nasa background mo, Sagittarius, si Nine of Cups. Ibig sabihin, malapit ka na dun sa wini-wish mo. Malapit ka na sa katuparan ng dinadasal mo. Some of you are really fighting for your fulfillment, sa kaligayahan, sa contentment, sa iyong satisfaction, no? Parang this week, ayaw mo na magkasya sa mga kakarampot. Ayaw mo na magkasya sa mga maliliit o sa mga binibigay sa'yo na hindi ka na masaya. Ngayon, hinahanap mo na yung kasiglahan ng buhay. Ayaw mo na sa mga bagay na napipilitan ka lang o parang feeling mo wala na dun yung amor mo, na parang robot ka na lang ba everyday, pursuing and doing these things. Gusto mo na ulit sumigla at hahanapin mo na this time, this week, yung talagang bubuo at magbibigay sa'yo ng kompletong meaning ng kaligayahan. So, good for you. Talagang sobrang saya mo this week with everything that's gonna happen for you. So, congrats po. I-like mo tong video na to to activate that wish fulfillment sa life mo. In your core energy, you have the Two of Swords. Ngayong linggong ito, tinatawag ka ng spirit guides mo, Sagittarius, to make a decision about something. Okay? Meron ka na daw binibinbin o ina-avoid na isang bagay, siguro delikado o kaya medyo sensitibo, pero kailangan, kailangan mo na daw mag-decide whether going this or going there, choosing this or choosing that. Alam ko mahirap ito.
Pero kailangan mo daw isipin, swak ba to sa mga bagay na gusto kong maganap sa buhay ko? Dito ba ako magiging masaya? Dito ba ako magiging contented? Dito ba ako magiging satisfied? Kasi kung hindi, bakit mo pipiliin yung isa? So, ngayon kailangan mo daw itanong sa sarili mo, is this decision will make me happy in the long run? Or pinipili ko lang yung isang desisyon kasi gusto to ng mga taong ito para sa akin? So, you have to stand for yourself and choose your happiness. Choose kung saan panatag ang puso mo. Kaya ngayon, importante yung intuition mo eh. Saan ka ba talaga kikiling? Sa kanan o sa kaliwa? Saan ba talaga yung tawag ng damdamin? Okay? Clarify natin to. Si Two of Swords, i-clarify natin. Saan po kayo nanonood, Sagittarius, ng ating video? Comment down below kung saan pong parte ng Pilipinas or buong mundo kayo nakikinig at nanonood ng ating reading for today. I-comment, ilalike ko po yung video ninyo. Kakamustahin ko kayo, okay? So, the Two of Swords being clarified by the Six of Swords. Wow! Six of Swords all about you having this peaceful resolution sa puso mo at mag-move forward ka sa desisyon na yun. Kitang-kita ko rito, sabi ng spirits mo, your decision will be the right decision. Kasi kalmado eh. Parang walang alinlangan, buo ang loob, tapos panatag ka na tong desisyon na kukunin ko, okay ako dito, masaya ako dito, wala akong regrets, wala akong nararamdaman na guilty feeling, parang ganyan. So, very, very sound. Napakagaan. So, i-like mo nga tong video na to para ma-activate tong magaan na flow ng buhay mo moving forward, no? I don't know why. Parang naramdaman ko na kahit maraming tao sa paligid mo ang hindi sang-ayon sa decision mo na ito, parang keber ka, parang wala kang pakialam. Ito yung gusto mo eh. Ito yung maluwag sa damdamin mo eh, no? So, good for you. Good for you. I'm seeing you very, very decisive at saka buo ang loob sa pupuntahan mong ito. So, congrats, okay? In the area of what you want, you have the Three of Pentacles. Yes, alam ko na maraming tao sa paligid mo ang di sang-ayon sa gagawin mo this time. Pero gusto mo sana kahit paano may basbas nila, no? Kahit paano approve sila, kahit paano naiintindihan nila yung decision, yung gagawin. Kasi itong mga taong to, mahalaga sa'yo to eh. And you want them to listen, you want them to understand, you want them to support you along the way. Kakasabi ko lang kanina, yes, parang keber ka kung magustuhan man nila o hindi. Pero at the back of your head, naramdaman ko bigla na sana okay sila. Sana tanggap nila to. Sana approve sila. Sana kahit papaano masaya sila for me. Kung hindi man sila aprobado, at least masaya sila para sa akin. Parang ganyan. So, don't worry. The right people will understand. The right people who truly loves you will support you moving forward. Kaya huwag kang mag-alala kung halimbawa makatagpo ka ng mga tao na hindi sang-ayon sa mga gagawin mo. And okay lang yun. Kasi parang feeling ko, nililinis ni God yung buhay mo at tinatanggal niya yung mga maling tao sa circle mo at nilalagay niya yung mga karapat-dapat. Kaya, if you are having this parang confusion o pagdadalawang isip, huwag ka mag-alala because the support that you need will come. For others, Sagittarius dyan, biglang pumasok yung intuitive download of parang gusto mong umangat sa isang trabaho o sa isang grupo and then you're contemplating kung ano ba dapat kong gawin para matumbok ko na yung posisyon or reward or assessment na hinihintay ko for myself. Because nakita mo na baka magdulot ito ng complication with other people, na baka sabihin nila bida-bida ka or may selos, may mga insecure na tao sa paligid mo. Pero ramdam ko yung paghahangad mo na makaangat or mag-level up in your chosen field. So, maganda namang hangarin yan. Nakita ko rito na huwag kang dumepende sa sasabihin ng iba kasi ninanakaw niyan yung happiness mo eh. So, make sure na ikaw ay inuuna mo yung sarili mong kaligayahan, sarili mong pangarap, at huwag mo nang isipin pa yung ibang tao. The Three of Pentacles, the Two of Pentacles. Dalawang two na to. 2, 2 is all about alignment. Naka-align ka ba sa gustong ipagawa sa'yo ng yung spirit guides above o na yung higher self? Kasi kung mapapansin mo, bakit ko ba ginagawa to? Bakit ko ba gustong kunin to? Kaya minsan may confusion ka, no? Pero yun ay higher self mo. Pinapagawa nila sa'yo sa lupa. Kaya sometimes, meron kang mga lakas sa loob na ginagawa mo pero hindi ka sure. Pero yun pala yung tamang linya for you. With a 2-2 here, sinasabi rito dapat daw aligned ka sa mga wishes mo. Ano ibig sabihin nun? Salubungin mo yung wish mo. Bigyan kita ng example. Lagi ko itong ginagamit kasi best example ito. Halimbawa, pangarap mo maging singer, pero hindi ka naman nag-audition. May nag-alok sa'yo, uy, kanta ka naman sa gantong event sa mall. Sabi mo, ay, ayoko po, hindi po ako magaling saka mahiyain po ako. So, paano mo makuha yung wish mo kung hindi mo sinasalubong yung mga oportunidad para matupad siya? Parang ganyan. So, be aligned with whatever you're trying to wish. Okay? In the area of your what you want, Two of Pentacles, kailangan to talaga timbangin mo kung ano yung right big step moving forward. Nakita ko rito, ibalik mo daw yung balanse ng buhay mo, ha. Sometimes sobrang sarado na daw yung isip mo kakatutok sa isa eh. Baka napabayaan mo na yung ibang aspeto. So ngayon, timbangin mo yung tamang gawin. Narinig ko rin, wag ka daw mag-overcommit. Nag-overcommit ka sa maraming bagay. Kahit na sobrang busy ka na, tinatanggap mo pa rin dahil ayaw mo makabastos, baka senior mo yan, kaya wala kang choice dati to say no. Pero ngayon parang dapat mo daw matutunan na puno na yung plato mo eh. So say no kapag halimbawang hindi mo na kayang bitbitin pa. Okay? In the area of what you need, you have the Seven of Swords. Kitang-kita ko rito na wala kang tiwala sa ibang tao.
Maybe because nanggaling ka na sa isang lying, cheating, stealing na mga relasyon, no? O ugnayan with other people na nagbuo ka na ng shell sa paligid mo or barikada na hindi na ulit ako magtitiwala, hindi na ulit ako mananalig sa kanya or aasa sa kanya, parang ganyan. So, okay din yan because very, very much aware ka sa realidad ng buhay and you're doing things on your own. Nakita ko rito payo sa'yo ng iyong spirit guides, Sagittarius, to take it slow. Huwag ka daw magmamadali sa mga bagay na ginagawa mo. Baka kasi mamaya sa padalos-dalos mo masugatan ka, mahirapan ka, masaktan ka, o kaya mag-fail ka, no? Baka lalo pang lumaki yung obstacle. Kaya mas maganda kung i-pace mo lamang, dahan-dahan, and do one step at a time, but make sure daw na bagong atake mo. Because yung mga luma mong ginagawa, hindi na siya umuubra. Sa panahon na to para baguhin mo yung strategy mo, yung paraan mo, yung idea mo, para this time around, matumbok mo yung good outcome. Okay? Because nakita ko rito parang, may pattern na eh, paulit-ulit na eh. So parang you need to create something new para ma-break yung pattern. Okay? The Seven of Swords, you have the Sun card. Yes, kalinawan ng isip ang kailangan mo this time. Malinaw na malinaw na pang-unawa at malinaw na malinaw na atake tungkol sa mga bagay na ginagawa mo. Alam ko wala ka nang pinagkakatiwalaan na tao at ayaw mo umasa sa iba. Some of you, parang sinisikreto pa yung isang bagay na ginagawa mo kaya sabi mo, baka ma-jinx o kaya baka husgahan ka, baka lalo lang masira yung diskarte mo. Kaya parang secret lang to, no? So ngayon, ang kailangan mo daw talaga ay kalinawan ng isip kung ano dapat gawin, kung ano yung mag-work at ano yung hindi, ano yung dapat bitawan at ano yung dapat pang i-implement. Nakita ko rito, think positive lang, huwag ka masyadong mag-alala and take things into a lighter way. Kailangan magaan lang yung proseso, huwag masyadong dibdibin para hindi ka ma-stress, para hindi ka ma-burn out. Just enjoy the process, everything will be fine. In the area of what's affecting your current energy, you have the Lover's card. Nakita ko rito, sabi ng iyong spirit guides, sa iyong pagde-decide this week, okay? You need to follow your heart. Kung saan ka talaga passionate, doon ka kumapit. Alam ko, kitang-kita ko rito yung kalituhan ng isip mo, parang ito ba o yan? Saan ba ako dapat pumili? And then, darating sa'yo this week yung kalinawan na parang, okay, gets ko na. Kaya makakalarga ka na with a peace of heart eh. Parang moving forward ka na ng panatag, maluwag sa dibdib mo, yung magiging desisyon mo kasi nalinawan ka na. Nakita ko rito na uunahin mo yung mahalaga sa'yo, uunahin mo yung tawag ng damdamin mo, at kung saan ka panatag moving forward. Lover's card's all about commitment. No? So isipin mo ngayon kung saan ka magko-commit. Kasi pangmatagalan ito. Hindi ito laro-laro, hindi ito mababaw na bagay lamang para bigla-bigla ka na magde-decide. You need to think this through. Okay, upuan mo, pag-isipan, timbangin with the Two of Pentacles para alam mo yung niyayakap mo, para alam mo yung pinapasok mo. Okay? So ngayon, pag-isipang mabuti and be brave to give your commitment to this. Okay? Kung ano man po yung pinipili mong yan. Because lovers, hindi lang yan tungkol sa pag-ibig o tungkol sa kilig-kilig. Tungkol yan sa mga bagay, tao, sitwasyon na pinipili mong panindigan. Okay? Lovers card, clarify natin. The Two of Cups. Ngayon, tungkol talaga to sa relasyon. Kasi clarify siya ni Two of Cups. Tungkol to sa mga ugnayan mo with other people pertaining to your dreams, pertaining sa mga goals mo, pertaining sa mga bagay na pinipili mo. So may kinalaman dito ang mga tao sa paligid mo. So whether kaibigan mo yan, magulang, katrabaho, boss, o lover mo, na para bagang may kalabuan sa mga ugnayan ninyo, pag-usapan nyo na daw para on the same team kayo, on the same page kayo, pagdating sa mga desisyon mo this time. For example, nag-decide ka kung lilipat ka na ba ng ibang kumpanya o mananatili ka, so kausapin mo daw yung mga taong pinapahalagahan mo. Sabihin mo, "Uy friend, uy mama, uy anak, uy partner, sa tingin mo ba anong dapat kong gawin?" This conversation ay makakabuo ka ng matimbang na pagpapasya sa kung anong gagawin mo sa iyong mga pinipili at dinedecidean. At sa pagbuo nun, sa pagtimbang mo, magkakaroon ka talaga ng maluwag na damdamin sa kung anong tamang gawin. So, your passion, your communication with someone will help you to have a light movement forward with that decision. Okay? So, ano ba yung nahihirapan na yan? Comment down below, Sagittarius. Ikwento mo sa baba. Saan ka ba nahihirapan mag-decide? Ano ba yung mga bagay na pinipili at nahihirapan kang bitawan this time? So, comment down below. Maaring matulungan tayo lahat ng mga kapwa mo, Sagittarius, on the comment section. Okay? In the area of your near future, you have the Four of Pentacles. Kitang-kita ko rito that you are protecting your property, your material wealth, yung mga bagay na mahalaga sa'yo. Nakita ko rito na you're gonna be able to let go yung mga bagay na mae-realize mo, ay, hindi pala para sa akin to, ito palang para sa akin. So, very purposeful na yung buhay mo moving forward. Halimbawa, dati marami kang trabaho, meron kang online selling, meron kang physical store, and then meron kang farm, halimbawa. So, ngayon, in the near future, kitang-kita ko kung saan ka maglalaan ng maraming oras at effort mo. Halimbawa, na-realize mo, ay, malaking kita ko sa farm, sa farm na lang ako tututok. Baka ito yung magpapaangat sa akin. So, nakita mo na in the near future, maaring 2 months from now or 4 months from now, 4 weeks from now, na kung ano yung mga mahalaga, yun dapat ang paglaanan mo na maraming maraming oras para masalubong mo yung wish mo na tinutumbok mo this time, okay?
Ang Four of Pentacles. Narinig ko rin dito, you need to protect your properties, your money, your bank account. Hindi lahat ng tao nakakaalam niyan. Especially here, o pagbaba natin, Seven of Wands, Seven of Swords, papunta sa Four of Pentacles. Kitang-kita ko rito, sometimes kailangan isekreto mo yung mga ari-arian, kaperahan, ginagastos, bahay mo, no? Hindi lahat ng tao dapat nakakapasok dyan para manatili mo siyang sekreto and para sa'yo lamang. I-private mo yung mga pera-pera na yan, okay? Especially here with the Six of Pentacles, parang give and take. So, kailangan talaga alam mo kung ano yung kinikip mo lang sa'yo at ano yung mga bagay na handa mong ibigay for others. Hindi lahat ng tao deserving yan, okay? The Four of Pentacles, The Fool card. Wow! Brand new beginning ito. Kitang-kita ko yung pagbabago sa buhay mo when it comes sa mga bagay na inaalagaan mo. Kitang-kita ko rito, nag-iipon ka na. Parang narinig ko, parang nagbabago ka na ng strategy when it comes to budgeting, when it comes sa paghawak ng pera, when it comes sa mga iniipon mo, parang ganyan. So, meron kang ini-implement na bagong, bagong paraan para matumbok mo na yung desired mong money income or standard mo pagdating sa mga kaperahan mo in the near future. Kitang-kita ko rito yung, I don't know why, parang you are ready to step forward but at the same time, nag-iingat ka. Parang very, very calculated risk ito. Parang handa kang sumubok, mag-try, pero kakaunti lamang kasi ayaw mong maging patalo, parang ganyan. So, good for you kasi very, very much aware ka at saka nag-iingat ka. Maganda yan, okay? In the area for challenge, you have self-sabotage. Yes, huwag ka daw mag-self-sabotage. Sometimes you don't need to reject yourself. Sometimes believe in yourself, magtiwala ka lang, huwag mong pangunahan yung sitwasyon, huwag ka mag-overanalyze, mag-overthink, mag-think positive ka lamang at lagi mo isipin na kaya mo yan. The message you have, dalawa, authentic self. Yes, yakapin mo daw yung sarili mo, kung sino ka talaga. Kasi pag mahal na mahal mo kung sino ka talaga, yung totoong ikaw, walang kahit na sino man na makakapang-down sa'yo. Kasi hindi nila magagamit yun against you eh. Another message, control issues. Yes, ngayon kailangan talaga pakawalan mo yung sarili mo sa mga control-control mo. You need to let loose and be spontaneous. Makita mo yung growth mo ay manggagaling sa mga bagay na hindi mo inasahan. Okay? Kitang-kita ko rin dito, para moving forward ka pero masyado kang takot, pinapangalagaan mo sarili mo. So, sometimes you need to try and see kung saan ka dadalhin ng mga bagong bagay. Okay? In your challenge, you have the Six of Pentacles, equal give and take. Okay? Nakita ko rito na para bagang panahon na para i-evaluate mo yung mga binibigay mo, bumabalik ba yan o inuutakan ka lang at inaabuso ka lamang? Parang ganyan. So, if you are that kind of person na bigay ng bigay, tapos na-realize mo, teka, parang wala namang bumabalik sa akin. Panahon na para i-evaluate mo yung relasyon na yan o ugnayan na yan. Ganon din para sa mga bagay na nilalaanan mo ng oras. Halimbawa, Nag-online games ka ba lagi? O computer games o phone games, ganyan. O kaya nagsusugal ka ba? So make sure na isipin mo, valuable ba to ng time ko? May napapala ba ako dyan? Kung wala, putulin na, okay? Because you're giving too much on something na hindi ganun kahalaga. At nasasayang lang yung pera mo, time mo, money mo, pagmamahal mo dyan. Because hindi pala yan ganun ka-importante. Okay? The Six of Pentacles, the Page of Wands. Page of Wands all about you, parang you are afraid to accept new things. Okay? May bago daw darating sa buhay mo at parang nire-resist mo daw. No? Panahon na daw para tignan mo yung kapaki-pakinabang. Naglalaan ka sa mali. Dito ka maglaan. Pero nakikita ko takot ka eh. Parang sabi mo, para sa akin ba talaga yan? Am I good for that? Baka hindi yan para sa akin. So, takot na takot kang kunin. Eh, deserving ka naman yan. So, hindi naman daw ibibigay sa'yo to kung walang silbi eh, no? So, may bagong darating with the Page of Wands. Good news ito. New job, new opportunity. And parang tinitimbang mo, akin ba yan? Swak ba ako dyan? Parang ayaw mo eh, hinihindian mo eh, no? So, narinig ko parang merong inaalok sa'yo pero matagal mo nang ina-avoid. And nakita ko rito, tignan mo lang, check mo lang, baka pwede sa'yo. Baka eto na talaga yung swak for you, okay? Tignan mo lang, busisiin mo, aralin mo. In your fortune, you have tatlong cards: grounding, go deep, explore your roots. Yes. Kung nalilito ka, nahihirapan ka sa mga ginagawa mo, parang sabi mo, may saysay pa ba to? Ginagawa ko to lagi araw-araw, bakit ganto? So hanapin mo yung dahilan. Bakit ka ba naghihirap dyan? Bakit mo ba ginagawa yan? So may dahilan yan eh. Para sa anak, para sa magulang, para sa kinabukasan, para makabayad ng utang. Pag nalaman mo yung dahilan, tatapang ka ulit. Haharapin mo siya ulit. Titibay ka ulit. Okay? A fresh new way of living emerges. Yes, para talaga magka-transform ka dito eh. Para meron kang bagong gagawin. Parang mag-risk ka ng bago, susubukan mo lang. Pero aware na aware ka sa mga iingatan mo. Parang ganyan. So, ayaw mag all out, pero gusto mong subukan. Especially here, talagang moving forward ka na with a decision. Talagang transformation ito. You are exactly where you need to be, unknown territory. Yes, pero kang pupuntahan na bago, gagawin na bago. May takot, may kaba, pero yan talaga yung destiny mo. Okay? Especially here, oh, with the World card, meron ka na i-close na isang bagay sa buhay mo, whether past job, past relationship, o past lugar. Handa ka nang isara yon. Handa ka nang kalimutan siya kasi papasok ka na sa bagong era ng buhay mo, bagong cycle ito. Pumapasok ka sa bagong portal kung saan doon mas magaan, mas maganda, mas malawak, mas malaki, at doon may chance ka magtagumpay. Okay? Kaya ngayon, ito ay sign para sa'yo na bitawan na yung mga bagay na hindi nagdudulot sa'yo ng satisfaction, contentment, fulfillment. Okay? Papasok ka na sa new era na life mo. So congrats po, Sagittarius. I-like mo tong video na to to activate this success card pagdating sa pagbabago ng buhay mo. So congrats po ha.
Some of you, kitang ko, babiyahe ka para mag-a-abroad ka or lilipat ka ng ibang lugar. Ready-ready ka na na i-conquer yung bagong territory. Bago sa'yo pero kitang-kita mo yung tagumpay na maaari mo makuha dyan. Very, very promising tong gagawin mo. The World card, the Nine of Cups. Wow, dalawang beses lumabas yung Nine of Cups. Talagang wish fulfillment ito. Nasa fortune area pa. So congrats po. Meron kang wish na matutupad this time at papasok ka na sa completion niyan. May mararating na, may maaabot na at unti-unti mo na makikita yung development nito. Nakita ko rito na don't settle for less. Abutin mo yung tagumpay na gusto mo makuha. Huwag ka makontento sa kakarampot lang. Go for it. Chase it. And you will have it. Activate this by liking this video. Okay? In your divine messages, meron po kayong hold your vision. Yes, eyes on the prize, eyes on the target. Dapat hindi ka nadidistract, hindi ka paligoy-ligoy, kailangan nakatutok ka lang dyan. And then, the end of a tough cycle approaches. Yes, patapos na yung hirap mo. Sabi ko nga sa inyo, i-close mo na to eh. Isasara mo na eh. Makakapag-decide ka na here eh. Oh? Makakapag-decide ka na para mag-move forward ka na, gumaan ng lahat. Patapos na ang problema mo dyan. In your divine messages, ang payo sa iyo ng iyong spirit guide, Sagittarius, i-nurture mo, alagaan mo yung mga bagay na importante sa'yo. Yung alam mo magdudulot sa'yo ng kasaganahan, yung importanteng mga bagay na maglalaan sa'yo ng bountiful blessing, mag-multiply ang pera, kumbaga. So halimbawa, trabaho, sideline, alam ko mahirap yan, nakakapagod, pero kung yan lang yung nakikita mong paraan para lumago ka, alagaan mo, i-nurture mo. Kung halimbawa nilalakad mo yung papeles today, pabalik-balik ka na, pagod na pagod ka na. Pero kung yan lang yung nakikita mong paraan para umangat ka, alagaan mo, sikapin mo, buuin mo, ilaan mo lahat ng effort mo dyan because sooner than later, lalago din yan in your favor. Okay? Napakahalagang payo niyan sa'yo. Kung ano yung pinaghihirapan mo ngayon at nakikita mong dyan ka kikita ng malaki at tatagal sa buhay mo, pagsumikapan mo, tiyagain mo. Okay? Queen of Pentacles, the Eight of Cups. Whew. Yes, moving away from something na hindi nagdudulot sa'yo ng kasaganahan. Both cards are telling you, protect kung ano yung mga bagay na nagdudulot sa'yo ng maraming resources and then iwanan mo yung mga bagay na hindi. Mae-realize mo yan this week. Kung ano yung mahalaga, kung ano yung yayabong, kung ano yung may potential, kung ano yung wala. Okay? Ang outcome mo yan, but first bigyan muna kita ng fortune cards. You have dog barking, advice from a friend, o makinig ka daw sa payo ng kaibigan mo. Parang narinig ko marami kang mga ina-avoid na payo o hindi pinapakinggan. Scales, keep your life in balance, yes. Especially with the Two of Pentacles here, balansehin mo ang buhay mo ha. Hindi pwedeng isa lang, sa isang bagay ka lang nakatutok, dapat sa maraming aspeto para makita mo kung ano yung mga dapat alagaan. Okay?
Halimbawa, busy-busy ka sa trabaho, napabayaan mo na pala yung anak mo sa bahay, may problema pala siya. So, kailangan talaga tutok ka sa maraming bagay, balansehin mo. Pag hindi mo na kayang panghawakan yung isang aspeto, learn to say no para yung mga inaalagaan mo, mapangalagaan mo pa rin siya. July. Sagittarius, importante po ba sa inyo ang buwan ng July? Baka birthday, anniversary. Kung wala naman po, ibig sabihin may milestone kayo on the month of July. Now, the message of kangaroo, unsettled times, need to plan ahead. Yes, kailangan daw konkreto yung plano, dire-diretso ang plano, may pinapanghawakan ng konkretong bagay. Narinig ko rin mag-ipon, magtabi ng pera, magsubi, para pag kinakailangan meron ka madudukot. Okay? In your outcome, Sagittarius, for October 20 to 26, you have, wow, the Eight of Wands. Eight of Wands is a card of good news, okay? May darating po sa inyo na magandang balita. Mabilis lang to ha, mabilis to. Na baka ma-overwhelm ka na parang, ha, nandiyan na pala, hala, hindi ko alam na dito na pala yung wish ko. Anong gagawin ko? So ngayon, kailangan talaga handa ka, prepared ka, meron ka na nailatag. Sabi ko nga sa inyo, need to plan ahead kasi may mga unsettled times. Ibig sabihin, may darating na kung ano-ano, kaya kailangan alam mo yung gagawin mo agad-agad. With the Eight of Wands here, medyo may hiniling ka eh. At darating to ngayon. Kaya kailangan talaga may full stamina ka para panghawakan to, para tumagal sa buhay mo. Hindi siya mawala, hindi siya mawaglit at mapunta sa iba. Parang ganyan. So, nakita ko rin dito merong sa inyo magka-travel. Short travel lang to ha. Whether going to a different city, pupunta ka siguro sa Maynila, asikasuhin mo siguro yung papeles, o bibisitahin mo yung farm, bibisita ka sa old school mo, parang ganyan. So, may short travel ka. At yung short travel mo nang yan, doon ka makakita ng opportunity na ikakatuwa mo. Okay? For others, nakita ko rito that there will be a quick resolution. Kung meron kang hinihintay na papeles o sagot o good news o kumpirmasyon from someone, darating na yan this time. Okay? The Eight of Wands, you have the Page of Pentacles. Page of Pentacles, yes, may darating na bagong oportunidad, bagong bagay na nire-require ka, Sagittarius, na yung spirit guides sa pag-aralan mo daw. Okay, halimbawa, may dumating na sideline, ikaw ay a-accept ng calls from clients, halimbawa, pero hindi ka naman ganun kagaling. So, aralin mo. So, make sure na kung may binibigay sa'yo opportunity at yan talaga yung magpapaangat sa'yo this time, why not aralin mo siya, busisiin mo, subukan mo kung paano, mag-research. Marami ka naman pwedeng gawin para matutunan ito eh. You can learn as you go. Pero narinig ko dito, make this your top priority, ha? Pag dumating, i-prioritize mo para makip mo siya sa life mo at mapatagal mo. Kasi baka mamaya pag dumating tapos nakalingat ka, baka mapunta sa iba. Okay? So, focus, focus, focus. It will be a good thing coming to you this time. So, Sagittarius, ito po ang inyong October 20 to 26. Saan po kayo nakaresonate? Comment down below and like mo tong video na to kung nakaresonate ka. Thank you again for watching hanggang dulo, Sagittarius. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.